Hello mga ka-vlogs! Kumusta po kayo? At bago magtapos ang taong ito, 2023, ay nais ko lamang pong magpasalamat mula sa aking puso para sa ating mga subscribers at mga viewers na sumama po sa biyahe ng aking YouTube channel throughout the year 2023. And maraming maraming salamat sa ating magsi 60,000 subscribers na tayo. Maraming maraming thank you talaga mga ka-vlogs sa walang sawang suporta at laging pagsubaybay, laging panonood sa ating YouTube channel, sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Ayan, hindi po natin mararating ang 60,000 subscribers kung wala po kayo na laging andyan po na nagsusuporta every time na nag-upload po ako ng aking mga videos dito sa aking YouTube channel. So, hindi ko po kayo maisa-isa, hindi ko po kayo kilala personally, pero alam ko po na isa po kayong pamilya para dito sa aking YouTube channel. No? Masaya ako na nakakatulong sa mga katanungan nyo regarding passport, postal ID, TIN ID, mga scholarship na content natin, sa ating mga senior citizen, mga SSS members and pensioners, no? Kung ano-ano yung ating mga content na sa tingin natin ay nakakatulong or makakatulong po sa ating mga viewers. Ayan, isa pong karangalan at isa pong kasiyahan na dito sa platform na ito ay nakakatulong po ako para sa inyo. And alam niyo po, masaya ako every time na nakakatanggap ng mensahe mula sa ating mga viewers and subscribers na natulungan sila sa ating mga videos, natulungan sila sa ating mga tips na binibigay. So, dyan pa lang po mga ka-vlogs ay panalong-panalo na po <laughs> kayo dito sa aking puso. And harinaway, sa susunod na taon, 2024, andyan pa rin po kayo at laging nakasuporta po sa ating YouTube channel. And harinaway, hindi kayo <laughs> magsasawa po, no, na sumuporta nga po dito sa aking YouTube channel. So, one thing is for sure, no, na hindi man po perfect yung ating YouTube channel. Merong mga pagkakataon na may mga ano din po tayo, no, mga misinterpretation sa ating mga videos. Pero I always give my best and always trying na maibigay po talaga yung correct information, yung correct na mga issues na ibibigay ko po sa inyo. So, maraming maraming salamat talaga. And saan ka mang dako sa mundo, dito ka man sa Pilipinas or nasa abroad ka, mula po dito sa Daniel Timpawa Vlogs YouTube channel, ay binabati ko po kayo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon 2024. Maraming salamat mga ka-vlogs.